Ay naulan nga ni ho pala ngayon din mga kamangyan, kaya ayan tingnan nyo naman at talaga namang paupo-upo lang ako din sa aming bahay kubo. Ay for the go. Ay sabi nga ni ho na rin si tatay, imbis na ako ay magpaupo-upo doon, ay ako ay magluto na ng aming tanghalian. Aba, sandali naman. Ay sabi nga ni ho ni nanay at ni tatay nung nakaraan pa, ay mag-ulam daw naman ho kami ng karning baka at matagal-tagal na rin hindi nag-ulam na rin ay. Ay dayan ho, at naglagay muna ako diyan ng toyo at saka ho konting patis. Gawa ng areho ay marinate muna para alam nyo na talaga namang malasa. Huy! Naglagay na rin ho pala ako din ng konting harina mga kamangyan. Tapos ayan, massage-massage ulit. Tapos ayun ho, ababa dyan ng mga 48 days. Huy, sobrang tagal. Beef broccoli nga ni ho pala yung luto na agawin ko din mga kamangyan. Para naman talagang pang misis. Hala, kala mo talaga. Pero alam nyo ga ho, madalang talaga kami makapagluto o kaya naman ay makatikim ng garne. Gawa ng, alam nyo naman, ang mga garne ay parang mga pangsosyal, gayon. Ay nakakatikim lang ho man din kami ng gayang kapag kunyari may nag-invite sa amin. Kaya lagi nyo na kaming i-invite. Hala. Pero sa totoo lang ho, kaya madalang-dalang din kami makapagluto o makapag-ulam ng garne. Maliban ho sa wala kaming pambili. Ay bali garne ho, wow, talagang chismosa ang datingan.
Uy.
Din ho kasi sa amin, nagkakaroon lang sa palengke ng tindang karning baka kapag linggo. Kaya nung bata pa kami, kapag linggo na gayaan, so parang napapaisip kami, hala, baka karning baka yung ulam namin ngayon.
Kaya
Huy, si OA. Kaya kapag kunyari, Martes, Miyerkules, tapos gusto mo talaga mag-ulam ng karning baka, madayo ka pa sa ibang bayan.
ay pagka
Pagkamahal-mahal ng gasolina, pagkamahal-mahal ng pamasahe. O ay imbis na gumastos, ay di maghintay ka na lang ng linggo. Ay dayon ho, at nagisa na ako diyan ng luya, tsaka ho aring sibuyas na puti.
Saka
Tsaka ako ho, sinunod aring karning baka. Ay for the go. Ay sabi ko nga niyo kay nanay, talaga napaka-special nila. Talaga dumayo pa ako ng ibang bayan para naman mapagluto ko sila na rin karning baka. Aroy ah. Akala pa nga ni ho ni nanay, ang luto na agawin ko din eh, ayun bagang bulalo. Tamang-tama nga ni sana gawa ng maulan.
ay kaso
Kaso nga nila ang ho, ay nakabili na ako noong broccoli. Pagkamahal nun ha. Ay kako, isasunod na lang kapag umulan ulit at pagluto noong gayong mainit-init na sabaw. Huy.
naglagay
Naglagay na rin ho pala ako diyan na ring oyster sauce, konting tubig, at saka ho na ring beef cube. Alam nga namang kangaroo. <laughs> Hindi ko nga ni rin ho pala natapos aring paggagayat ng broccoli kanina. Kaya ayan ho, at nagpatulong na ako din sa aking bunsong kapatid na si Kim. Ay nung nasa palengke nga ni ho ako, sabi ko, aba, madami-dami talaga yung broccoli na abilhin ko. Wow, napakayabang. Pero alam nyo gaho, yung isang pirasong gayaan, nasa 400 agad.
pero
Ay kung alam ko lang ho na gayon ang presyohan, ako ay magaprito na lang ng itlog. Bale ayan ho, at inagupit-gupit ko diyan yung parang mga sanga-sanga, bulaklak ba, hindi ko man din alam.
Log.
Uy. Tapos ayan, si Kim naman ho doon sa pinakang katawan. Siya yung mga gagayat-gayat doon, gayaan. Ay feel na feel man din. Ay sabi ko nga ni Houdini kay Kim, maganda yung gay ang nakakasama-sama ko siya sa pagluluto para naman siya ay matuto talaga, gayaan. Para syempre, pagluto niya yung kanyang misis kapag alakala mo naman napaka-advance.
Para
Pero sa totoo lang ho, alam niyo naman talagang ibang-iba din kapag yung lalaki ay marunong magluto. Talaga namang mapapa-yes I do ka. Ay gayon ho, inuna kong ilagay diyan yung parang pinakang katawan noong broccoli, tapos hinalo-halo ko laang ho.
ay
Tapos gahintay tayo ng mga 80 days. Huy! Ako ay medyo nalilito na rin ho sa panahon din eh. Na ulan, na init. Hindi ko na maintindihan. Huy, si UI. After ilang minuto ho mga kamangyan, ayan ho, at naglagay na ho ako diyan ng paminta.
ay tap
Tapos ho, sinunod ko na rin ilagay arihong pinakang bulaklak. Ay for the go. Ay diyan pa nga nila ho, ay amoy na amoy ko na yung aking inaluto. Talaga namang ang kalam ng sikmura ay abot doon sa kapitbahay. Aroy ah.
Ay
Habang inahintay ho yun na maluto, aring sila nanay ay may nakatabi ho pala din ng mga saging, kamote, gayaan. Ay di sabi ho nila ay alutuin na rin daw para naman meron ho kaming panghimagas mamaya.
on.
Wow naman may pagayon. Ay kako nga ni ho, ay di tamang-tama yun na habang inahintay kong maluto yung aming pang-ulam, ay di may inaintindi ho sila din eh, para pare-pares naman kaming may inagawa. Aba naman. Sabi ko nga ni rin ho din kay nanay ay buti na lang at may garne. Gawa ng para bagang ako ay nagalihi.
Hala.
Masyado na yung pagka-assuming, pero sana it's a boy. Huy! Pero sa totoo lang ho, yung mga garne ho talagang panghimagas o kaya naman yung merienda talaga namang masarap sa tiyan.
Pero
Alam mo yung tipong kunti pa lang yung inakain mo, ikaw ay busog na, gayon.
alam
Gawa ng sobrang bigat niyan sa tiyan. Pero alam nyo, hindi pa rin nasisimul ang maluto. Busog na si Kim, kanina pa kumain ng kumain. Aroy ah.
tas
Pareho mga kamangyan, alam nyo gaho kapag ako ay may nakakasalubong, gayaan, ako ay natatawa na lang.
go
Ang lagi hong inasabi sa akin ay, kamangyan, nasaan yung luto mo, gayaan.
kung alam
Alam ko lang ho, na lagi nyo akong ahanapan ng luto. Lagi na akong gadala ng kaldero. Nakakatuwa ho talaga kapag nandito kami sa kubo, sa bukid. Garni ho talaga yung pinakabanding namin. Gusto ho namin lagi magaluto, makakain, gayaan. Maliban ho doon, nakakapagkwentuhan kami about sa mga buhay-buhay. Tapos yun, doon ko nasabi na gusto ko na mag-asawa. Hala, so excited.
tas
Pero mga kamangyan, ang dami nagsasabi sa akin na naiinip na daw sila, naghahintay daw sila ng kasal, ganyan. Ay sa totoo lang ho, ay pare-pares lang tayo naghahintay ay.
so
Sino ba ka dyan? Yung magsasabi, will you marry me? Huy!
oh
Oh, wag na mahiya. Di kay gayas ay do naman. Naks naman.
ay
Tama-tama na ho yan mga kamangyan na talaga namang medyo masakit-sakit din umasa. Hala. Ay di balik na ho tayo din ni mga kamangyan. Ayan ho, bale, pinaintindi ho sa akin nila nanay, arihong gata na agamitin ho doon sa panghimagas namin mamaya. Ay madali lang naman ho aring lutuin mga kamangyan.
ala
Kaya kunyari, kapag kayo ay nagugutom, tas gusto ninyong magluto, hindi pwede nyong gawin are. Basta ho, ang payo ko laang, kapag nagluto ho kayo ng garne, aba, ay dalhan nyo naman ho ako sa amin.
hala, bakit naman nanghingi?
Habang inagawa ko nga ni Huyaan mga kamangyan, naalala ko nung bata pa ako, inaabangan ko agad yung parang pinakang yamas na yaan. Siyempre, abahog ni nanay yan doon sa mga manok namin. Ako kasi gusto ko na papakin yaan.
Ay
Ang inagawa ko diyan ay inalagyan ko ng asukal. Ang pagkasarap. Ewan ko nga nila ho kung inagawa pa yun ng mga bata ngayon. Pero dati talaga nag-aaway kami magkakapatid dahil laang doon. At dahil nga ni ho, wala naman din kami pansala din eh. Ayan ho, at si tatay ay kung ano na lang ang mapulot diyan sa tabi-tabi. Pero ayos din ay. Ako nga ni ho ay napakadiskarte. Siguro ay doon naman din na in love si nanay. Naks naman. Di ka ho, doon sa gata mga kamangyan, may mga kamote, gayaan. Tapos, nung kumulo-kulo na yun, ay di sinanunod.
hala
Hala, ano yung sinanunod? Explain niyo sa akin. Nung nalagay na ho ni nanay yung saging at saka asukal, ay di sinunod niya na ho aring sago.
tapos
Tapos ho, nilagay na rin ho pala ni nanay diyan arihong gata, ay for the go. Hinalo-halo lang ho pala yaan ni tatay mga kamangyan, saka ho sinunod yung langka na bawas na dahil pinapak ni Kim. After ilang minutes ho mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ho are. Ay sabi ko pa nga ni ho din kay nanay ay parang naparami-rami yung kanyang luto.
Ay pwede pa ako magbenta sa aming mga kapitbahay. Ay, aroy ah.
Ay baka
Baka ho hinahanap ninyo mga kamangyan. Ari nga ho pala yung aking niluto na beef broccoli. Naks naman. Oh, ay alam nyo na ho mga kamangyan. Aba, ay kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo nang kumain din eh. Ay for the go.
baka ho kayo ay nagataka mga kamangyan kung bakit kami ay atatlo na laang din eh.
Ay kahit ho ako ay nagataka na kung saan baga nagsusuot na si Kim. Baka yun ay umuwi ka ako sa bahay at nagkupit doon sa pantalon ni tatay. Huy, bakit naman binuking? Tapos sa mga kamangyan, sina kuya pala umuwi na doon sa Marikina nung nakaraan pa. Ay wala naman, kayo naman ay ina-update ko laang. Nax pa full. Ako naman ho ay natuwa din kay nanay at tatay at sabi ho ay nasarapan daw sila doon sa aking luto. Aba naman. Ay kung kayo ho ay nasarapan, ay ako'y payagan niyo na mag-asawa. Hala, napaka-excited. Tapos ang dami nga ni rin ho palang nagtatanong sa inyo mga kamangyan kung kanino raw ako natuto magluto.
Ted.
Kung kay nanay o kaya naman ay kay tatay. Feeling ko sa kapitbahay namin. Huy, hindi gayon. Sa totoo laang ho, yan si nanay at si tatay ay napakagaling din talaga magluto.
On. Kaya
Nga ni ho, yung mga kapatid ko, gustong-gusto na na mauwi para matikman lang yung luto nila nanay at tatay. Eh, ewan ko, iba rin talaga yung luto ng mga magulang. Alam mo yun, parang ang niyayakap. Huy, napaka-OA. Pero tunay ho yun. Kaya kung kayo inapagluto pa ng inyong mga nanay, tatay, ganyan, appreciate nyo dahil balang araw mamimiss nyo yun.
i-up kinahaponan
Kinahaponan ng mga kamangyan, ay di pumunta ho ako din sa looban para ho tulungan si tatay na magbahog ho at maglinis na rin piggery.
na
Naks, akala mo naman talaga. Medyo madalang nga nila ho ako pumunta din ni mga kamangyan gawa ng meron ho ngayon na ASF din ho sa aming lugar.
medyo
So, syempre ho, kailangan talaga magdoble ingat gawa ng abay. Medyo nakakaba rin ha. Talaga ay medyo malaki-laki din ang puhunan. <laughs> Sobrang nakakatuwa nga ni ho aring pagmasdan mga kamangyan gawa ng dati parang inaplano laang namin are, pangarap laang namin magkaroon ng piggery.
tas ngayon
Ngayon, ayan, nagkakaroon ng unang laman. Yan naman. Yung iba naman ho din eh, ay malapit-lapit na rin ibenta. Yun o, di may kwarta na naman si paring Junyo. <laughs> Uy, nadamay na naman. At nga ni nga ho pala mga kamangyan, baka nagataka kayo kung bakit isa laang ho yung aming inahin din eh. Dapat ho talaga ay lima yung inahin din ni mga kamangyan. Ang kaso nga nila ang ho, medyo nakabahan pa kami bumili.
gawa
Nga ni ho dun sa sakit na nakalat, ay di na ho kasi sa aming lugar, sobrang dami ding nagababoy-baboy, ganyan.
eh
Baka sa amin pa magmula, ay nako, medyo delikado.
after
After ko magbahog mga kamangyan, saka pa lang ako naglinis diyan, nagwalis-walis, gawa ng kapag gutom pa ho sila, talaga adumugin ka ng mga yan. At konting advice nga nila ang ho mga kamangyan, ako na ho yung nagasabi, hindi rin naman din talaga madali yung garning business.
mm. Eh
Sa totoo lang, wala naman din talagang madaling business, ano? Pinakang advice ko na lang ho siguro, once maga-business kayo, wag 100% doon nyo ilalagay yung inyong pera.
dapat
Dapat ho meron kayong backup kasi once na magkaroon kayo ng problem dito sa isang business, backup niyo yung isang business. Kasi kagaya nito, nagkaroon ng problem, talagang ay naku, baka malugmo kayo, gayon.
kasi
So, yun naman ho ay sa akin lang, ano.
so ano
At share ko na nga ni rin ho pala sa inyo mga kamangyan dahil ari ho ay nag-viral. Wow naman, nag-viral. So, ito ho yung time na nag-compute ho kami ng mga boto, ganyan, nung election ho.
so di
Ito rin ho namin nalaman na ayun nga ni, hindi napasama si tatay, ganyan. Sa totoo lang ho, grabe talaga yung lungkot din ni tatay, as in, pati kami ay napaiyak na.
so 6
Years ho kasi si tatay sa paglilingkod din sa aming barangay mga kamangyan, tapos hindi pa kasama doon yung pag-i-ski niya dati.
Para
Pero sa mga hindi nakakaalam, yung pag-i-ski dati wala pang bayad. So ganun talaga siya kasipag at kamahal ang aming barangay. Wow!
kinabukasan
Kinabukasan ho mga kamangyan, ayan, nag-prepare ho kami ng sorpresa kay tatay. And thank you kay na Kuya Johnny, nagpahiram ng sasakyan. Ay, sana all.
so
Sa mga nagatanong ho diyan, areho ay 100,000 pesos. Gaya ho ng lagi kong nasabi, hindi ito about doon sa pera. Ito ay yung para maiparamdam namin kay tatay kahit anong mangyari, nandito lang ang kaming pamilya niya para sa kanya.
na
Aww. Pero alam niyo ga ho mga kamangyan, share ko laang, nung bata pa ako, lagi talaga ako nagatampo diyan kay tatay. Dahil feeling ko, mas mahal na niya yung barangay kaysa sa amin.
kunyari
Kunyari, bagyo, so imbis na nasa bahay siya, naandun nga siya sa barangay kasi naga-rescue, kasi may mga puno na natumba. Yung problema ng barangay, mas naaasikaso niya agad kaysa sa problema namin sa bahay.
madalas
So kapag galing siya sa bukid, madiretso agad siya sa barangay dahil ma-duty nga ni gayaan.
pag-uwi
Uwi naman sa bahay, makain, tapos matulog. So madalang yung nakakapagkwentuhan kami, nakakapagbanding.
kapag
Pag meron din ho kami mga outing, kaming family, kunyari maligo sa dagat, kailangan dali-dalian kasi nga ni si tatay, need agad umuwi.
kailangan
Mga gayon-gayon baga.
at ngayon
Ngayon nga ho, sabi ko kay tatay, siguro time na talaga para makapag-focus siya sa amin. So nakakatuwa dahil solong-solo na namin siya.
sabi
Sabi ko nga ni ho, wala na siyang dapat pang patunayan dahil sapat na yung more than 16 years. At lagi ko nga ni hong inasabi sa kanya, nasa posisyon man o wala, lahat tayo ay pwedeng tumulong. Yun naman. At balik na nga ni ho tayo din mga kamangyan. Ayan ho si tatay, so sobrang excited. Ayan, bumili agad ng mga gamit niya sa bukid.
so yun
Ano, sobrang nakakataba ng puso dahil ngayon napapasaya na namin si tatay at si nanay kahit papaano. Sa lahat ho ng mga anak diya na katulad ko, kung hindi man ngayon, alam ko balang araw, susuklian din natin lahat ng paghihirap ng mga magulang natin sa atin.
at masusukli
Ay for the go!